Overnight MRT operations? Posible nga ba? Isa ka rin ba sa mga kailangan bumiyahe ng late night o early morning sa EDSA? If yes, then I'm sure na sumagi na sa isip mo na sana bukas pa ang MRT. Bukod sa mas mabilis at mas convenient, mas safe pa ito lalo na sa mga ganong oras. Pero kaya nga bang i-push ito? Tara, pag-usapan natin yan. Unfortunately, hindi pa posible sa ngayon na extend ang operating hours ayon kay MRT3 Director for Operations Oscar Bongon. Dahil ito sa scheduled maintenance ng mga tren pagkatapos ng last trip sa gabi at bago ang first trip sa umaga. Kasama sa maintenance ng mga tren ang cleaning, inspection, troubleshooting, shunting, uncoupling at iba pang preventive activities para siguradong safe ang biyahe kinabukasan. Dahilan din na iisa lang ang linya ng MRT kaya kailangan talaga ang scheduled maintenance. Hindi ito kagaya ng mga tren sa Europe o Japan na maraming linya. For example, kapag kaunti lang ang pasahero, pwede nila patayin ang isang line at inspeksyonin nito. Tuloy pa rin ang magiging operations ng ibang linya, kaya tuloy pa rin ang pag-accommodate sa mga pasahero. While understandable ang reason na hindi pwede mag-operate ng 24/7 ng MRT, hindi pa rin katanggap-tanggap ang oras na mauubos natin araw-araw sa pagpila sa MRT. Papasok ng haggard, uuwi ng haggard. Normal na yan sa mga pasahero ng MRT, lalo na kung pa-southbound ka sa umaga at pa-northbound ka naman sa gabi. Ano nga ba ang solusyon dito? According kay Director Bongon, aim nila ni expand ang current 3-car train system into 4-car system. Ayon sa statement ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista, mag-increase ang daily passenger capacity ng MRT from 350,000 to over half a million if malipat na tayo sa 4-car train system. Malaking bawas ito sa oras na nasasayang natin sa pagpila. Pero kailan nga ba ito maipatutupad? Titiis pa ba tayo ng 2 years kasi matatapos daw ito sa end pa ng 2025? Pero final na nga bang sa 2025 ito matatapos? As usual, tayo pa rin ang kailangan mag-adjust at magkaroon ng mahabang pasensya. Sana nga as soon as possible, mas gumaan na ang buhay nating mga pasahero ng MRT dahil man yan sa operating hours extension o 4-car train system. Pero ikaw, sa tingin mo, ano pa ang pwedeng gawin ng MRT para ma-improve ang serbisyo nito?
DWIZ Research Report. Report.
Taga-Aliw po kami, Aliw Broadcasting Corporation, Aliw 23 Free TV, DWIZ AM News Radio sa Metro and Mega Manila, DWIZ News FM Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda AM Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio 97.9 sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliw Broadcasting Corporation's digital station accounts. Maraming salamat po.